Naglabas ng pahayag ang veteran showbiz columnist na si Manay Cristy Fermin patungkol sa mga hanash ng mga fans ng kapamilya aktor na si DANIEL PADILLA. Unti-unti nang lumalabas ang mga kwento ng pagiging maangas, mayabang at plastic umano ni DANIEL PADILLA. Simula nang mabash ang aktor na hindi nito pagsunod sa dress code sa kasal ni Robi Domingo at natawag nga itong bastos at walang respeto. Ngayon na may chikang noon pa pala maangas at mayabang ang aktor. Ayon kay Cristy Fermin, may mga pangyayari pala noon na kapag may humihingi ng birthday greeting sa kanila ni Kathryn Bernardo, madalas umanong nagsisimangot at nagrereklamo si Daniel. Sinasalo lang siya ni Kat at hinihiling dito na maging malumanay at maingat, dagdag pa. May mga kwento pang kapag nagsimula ng magpakita ng tantrums ang aktor, kapag napapagod o gustong masolo si Kat, halos kung ano-anong facial reaction daw ang ginagawa nito kahit nasa work pa sila. Nakakagulat ang mga ganitong revelasyon sa panahong naghiwalay na sila ni Kathryn. Matatandaang niyanig nina Kathryn Bernardo at DANIEL PADILLA ang social media at naging national news pa nang kumpirmahin nila ang hiwalayan noong November 30 matapos ang lagpas isang dekadang relasyon. Hindi kaya promo ito nung iniendorso niya na inuming nakakahilo at nakakalasing? Wika pa ni Cristy. Kasi ang balita, lagi raw lango, lagi raw lasing ngayon si Daniel. Ano bang masasabi mo doon? Saad pa niya kay Romel Chika. Nako, syempre, natural lang naman yan sa mga naghihiwalay, di ba ang lalaki? Syempre, yun ang pampalakas, pampalipas oras at pangtanggal ng kung ano-anong iniisip, ang pag-inom. Pero ito kasi, kitang-kita sa boses niya na parang nabubulol na. Kaya sinabi ko rin na nag-live siya na medyo ngenge na, lahad ni Romel. Dagdag naman ni Cristy, alam mo, ako rin naman si Daniel. Kung ganyang kasakit ang naganap sa akin, siguro ang kakampi ko rin ngayon, alak. Wag na lang sana siyang kumampi sa ibang bisyo, alak na lang. At least, wala siyang problema. Ang masakit lang, pagkatapos ng espiritu ng alak, balik sa realidad, di ba?